Hello mga inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin mga inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga signs na swerte ka sa boyfriend mo o mister mo. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na swerte ka sa boyfriend mo o mister mo is nagagawa niyang ibaba ang pride niya para sa'yo. Opo mga inspired, yan ang unang senyales na ikaw ay swerte sa partner mo, sa boyfriend mo o sa asawa mo. Kapag ang isang lalaki ay kaya niya magpakumbaba o ibaba ang pride niya para sa'yo, ay napakaswerte mo. Bakit? Sapagkat yung ibang babae, yung partner nila, yung boyfriend nila, yung mister nila, ay hirap na hirap ibaba ang pride para sa kanila. Masyadong matataas ang pride, masyadong mapapride. Diba? Kaya maswerte ka pag yung partner mong lalaki ay kayang magpakumbaba sa'yo, maayos lang kayo. At isa rin yan sa mga signs na mahal ka talaga niya at pinapahalagahan niya ang inyong relasyon. Kapag ganyan ang partner mo ay magpasalamat ka sa Panginoon dahil hindi lahat ay pinagpalang magkaroon ng ganyang klaseng lalaki. At kung sakali man na hindi ganyan ang lalaki sa iyo, eh may mga paraan naman tayo dyan. May mga tips tayo dyan na tinuro ko naman sa mga nakaraan ko ng vlog. Diba? Sana lahat kayo, ang boyfriend mo, ang boyfriend nyo, ang asawa nyo, ay handang magpakumbaba para sa inyo. Lalo na kung kayo ay may mga anak na. Lalo na kung kayo ay medyo matagal na. Lalo na kung marami ka na rin na-invest sa kanya at mahal na mahal mo siya. Sa yun sa mga talaga namang senyales ka inspired na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo. Ang lalaking yan ay kayang magpakumbaba sa'yo. Handa niyang ibaba ang pride niya, maging okay kayo, at para hindi ka lang tuloy-tuloy na masaktan ka inspired. At ang pangalawang signs mga inspired na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo is malinis at maayos siya sa kanyang sarili. Opo mga inspired, yun ang At ang pangalawang signs mga inspired na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo is malinis at maayos siya sa kanyang sarili. Yun ang pangalawang senyales mga inspired na ikaw ay maswerte sa napili mong lalaki. Bakit? Sapagkat ka inspired, sa totoo lang ha, real talk lang, yung ibang lalaki ay hindi rin ganun kalinis sa katawan. Yung iba lang naman, sa totoo lang, marami din namang lalaki na malinis at maayos sa kanilang sarili. Pero meron ding lalaki na parang dugyot din eh. May mga kap-, may mga lalaki din talaga na parang hindi rin nag-aayos ang sarili. Ang idadahilan nila, sobrang trabaho. Ang idadahilan nila, uh, hindi naman daw sila gwapo. Ang idadahilan nila, hindi naman daw sila binata na. Hindi na raw sila bata na. Ang idadahilan nila, mahirap daw kasi yung trabaho nila. Wala naman daw pumapansin sa kanila.
Okay lang naman daw sa partner nilang babae. Eh, mali din yun. Bakit? Kung may lalaki man dyan na nakakarinig, o, diba? Hindi rin tama yun. Dapat ang lalaki lagi rin nag-aayos. Ang lalaki dapat lagi rin nagpapagwapo. Ang lalaki dapat lagi rin mabango. Ang lalaki dapat lagi rin malinis. Bakit? Sapagkat may partner ka. Diba? Sana ang boyfriend mo, sana ang mister mo, ay laging malinis sa kanyang katawan, sa kanyang sarili, sa kanyang sinusuot, at laging maayos ang kanyang itsura. Sapagkat, syempre naman, nakakadagdag din yan ng attraction mo, ng pagkasabik mo sa kanya, at ng pagka-proud mo sa kanya, lalo sa ibang tao. Alam ko na dapat mo siyang tanggapin, maging sino man siya. Pero, responsibilidad din naman niya na laging magpagwapo para sa'yo dahil, diba, hindi naman siya single eh. At isa yun sa mga bagay na talaga namang swerte ka pag ang boyfriend mo ay laging malinis at maayos sa kanyang sarili, lalo na pag asawa mo na, ka-inspired. At ang pangatlong signs mga inspired na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo is, kaya niya maging leader sa inyong relasyon. Yan ang pangatlong talaga namang ka-inspired na senyales na ikaw ay maswerte dyan sa lalaki niya na mahal mo. Kaya niya maging leader sa inyong relasyon. Eh bakit ka-inspired? Bakit naman ganon? Ba't paano kami naging swerte? Dahil ka-inspired. Sa totoo lang, real talk lang, yung ibang lalaki, hindi kayang maging leader sa isang relasyon. Ha? Paano nangyari yun? Eh, lalaki sila. Yun na nga eh. Lalaki sila. Pero hindi nila kayang magpakalalaki. Paano nasabing ganon? Eh, yung iba eh, yung iba lalaki, gusto nila yung babae pa ang nagtatrabaho. Gusto, yung iba lalaki, gusto nila sa bahay lang sila, tambay, kahit may anak na. Irresponsable. Yung iba lalaki, gusto nila yung babae pa ang nagdedesisyon, yung babae pa ang nagpaplano. Diba? Paano ganon? Paano masasabing leader yun? Diba? Yung babae pang, ano, hinahayaan sa mga gawain bahay, pati gawain panlalaki. Yung misis niya pa gagawa. Yung girlfriend niya pa yung mag-aasikaso. Diba? Kaya maswerte kayo. Maswerte ka pag ang boyfriend mo, ang mister mo, ay kayang magpaka-leader sa inyong relasyon. Paano ba masasabing leader ng lalaki na yon? Siya ay responsable. Siya ay may desisyon. Siya ay, uh, sabi natin, masipag, may paninindigan, tapat. Diba? Ganon. At yung pagiging leader, hindi yung ikaw lagi nagdesisyon. Ano kaya yon? Yung iba, nagpapaka-under pa. Diba? Under desire. Hmm. Yung iba, tigasin daw. Yung pala, tigasaing pala. Hindi naman sa ginaan ako, pero Hindi rin tama na ginagano niyo yung partner niyo, ha? Kayo mga babae kayo. Hindi tama yun. Dapat respetuhin mo ang asawa mo, ang mister mo. Respetuhin mo rin ang boyfriend mo. Kausapin mo siya ng maayos na hindi dapat ganon. Diba? At sana naman sa mga kalalakihan dyan, eh magpaka-leader tayo upang tayo ay umani ng respeto sa partner natin. At talaga namang mas lalo niya tayong pahalagahan sa sa mga sikreto upang mas lalo ka maging attractive. At sa mga babae, maswerte ka. Sa sa mga signs kapag ganyan ang partner mo, ay talaga namang pinagpala ka ka-inspire. At pang-apat na signs mga ka-inspired na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo is, iniisip at inuuna niya palagi ang kalagayan mo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Siyempre naman, maswerte ka talaga pag ganyan. Eh, kasi yung ibang lalaki, hindi rin, hindi rin ganyan. Inuuna pa nga nila yung sarili nila eh. Yung iba nga, pinapabayaan yung pamilya nila. Pinapabayaan yung anak nila. Sarili nga nila, di nila maalagaan. Di nila maayos. Ibang tao pa kaya. Diba? Ibang tao pa kaya, kaya niyang unahin. Pero pag ang lalaki, talaga namang iniisip at inuuna ang kalagayan ng babaeng mahal niya, ay maswerte ka pag ganun. Diba? Kayang magsakripisyo, kaya magtiis, kaya magbigay, kaya maghintay, kaya maging tapat, kaya magmahal, ayaw manakit. Uh, talaga namang uh, gusto niya maging masaya palagi yung relasyon nila, yung partner niya. Ganun lagi. Inuuna niya lagi yung kapakanan mo. Diba? Eh, ganyan ba ang asawa mo sa'yo? Ganyan ba ang boyfriend mo sa'yo? Maginoo ba siya sa'yo? Mapagbigay ba siya? Uh, talaga namang ginagawa niya rin lahat para sa inyong relasyon. Iniisip niya lagi ang kalagayan mo. Lagi siya nagki-care sa'yo. Lagi ka niyang inalagaan, iniingatan, pinapahalagaan at minamahal, maswerte ka. Pag ganyan ang isang lalaki, talaga naman ka-inspired, pahalagahan mo rin siya. Huwag na huwag mong sasayangin sapagkat di lahat ng lalaki ay ganyan. Sa isang mga signs na maswerte ka, ka-inspired. Pag ganyan ang lalaking mahal mo. At malamang sinyales mga ka-inspired na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo is, palagi ka niyang pinapahalagahan. Yan ang panlima ka-inspired. Paano ba masasabi na pinapahalagahan ka ng isang lalaki? Siyempre naman, palagi na palagi ka niyang pinapasaya. Ah, talaga naman lagi niyang pinaparamdam sa'yo na espesyal ka. Palagi niyang pinaparamdam sa'yo na mahal ka niya. Pinapakinggan niya ang mga opinion mo at suggestion mo. Hindi ka niya pinapabayaan, palagi ka niyang iniingatan, palagi ka niyang minamahal, at iniisip niya palagi ang kalagayan mo. Palagi ka niyang iniisip, at di niya kayang saktan ka, di niya kayang tiisin ka, at mas lalong di niya kayang pabayaan ka. Palagi niyang gustong alagaan ka, at talaga namang ingatan ka, ka-inspired. Ganyan ba ang partner mo? Sana, sapagkat di lahat ay ganyan. At totoo yun. At maswerte ka. Talaga naman, pag ganyan ang boyfriend mo o mister mo sa'yo, palagi ka niyang pinapahalagahan at nararamdaman mo yon. Nagiging masaya ka dahil doon, ka-inspired.
At ang pang-anim sa mga ka-inspired na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo is, mahal na mahal ka niya talaga. Yan ang pang-anim ka-inspired. Talaga naman makikita mo yan, mararamdaman mo yan, at talaga namang danas na danas mo yan. Alam na alam mo at siguradong sigurado ka na ang boyfriend mo o mister mo ay talagang mahal na mahal ka dahil na rin sa mga pinapakita at ginagawa niya para sa'yo. Talaga namang legit, maswerte ka pa ganyan. Dahil di lahat ay talaga namang ganyan. Yung ibang lalaki halos walang pakialam. Yung ibang lalaki halos hindi man lang maparamdam na mahalaga at mahal niya yung babaeng mahal, yung baba, yung partner niya. Diba? Yung ibang lalaki nga sinasabihang ano eh, sinasabihang manhid eh. Yung ibang lalaki nga sinasabing, sinasabihang walang hiya. Dahil parang ano eh, parang wala lang yung girlfriend nila, parang wala lang yung misis nila. Yung ibang lalaki sa umpisa lang magaling. Yung ibang lalaki sa umpisa lang malambing. Yung ibang lalaki sa umpisa lang, uh, sabihin natin mapagmahal, pero pag tumagal na, matagal na kayo, yung iba pag may anak na, eh nagbabago na. Sana wag naman ganon. Dahil ang tunay na pag-ibig ay talaga namang dapat manatili, sapagkat ang pag-ibig ay pinapahalagahan at hindi pinaglalaruan. At kung ikaw, ang boyfriend mo o ang mister mo ay talaga namang nakikita mo, ramdam na ramdam mo, sa puso mo, araw-araw, nararanasan mo, mahal na mahal ka niya, ay talaga namang maswerte ka, ka-inspire. At mapitong senyales, mga ka-inspired, na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo is kapag siya ay tunay na makadiyos. Yun ang pampito ka-inspired na signs o talaga namang palatandaan na ikaw ay mapalad dahil nagkaroon ka ng ganyang klaseng partner na lalaki. Kapag siya ay tunay na makadiyos, ha, hindi nagkukunwari lang, hindi sa umpisa lang. Yung talagang makadiyos talaga. Laging sabihin natin nanalangin sa Diyos, nagche-church, at yung iba nga may Biblia pa sa bahay, nagbabasa ng Bible, maraming alam na verse, at palaging inaalala, iniisip at ginagawa ang mga utos at kalooban ng Diyos. Talaga naman maswerte ka. Oo, sabihin natin nagkakamali pa rin siya. Sabihin natin minsan may ugali pa rin siya. Sabihin natin minsan tinutopak din siya. Nagkakasala din siya. Pero kung ikukumpara siya, kung ikukumpara siya sa ibang lalaki, eh maswerte ka pa rin. Dahil siya ay may pananampalataya at aral na natutunan sa salita ng Diyos. Kaya maswerte ka pa rin. Pag ang isang lalaki ay makadiyos. Dahil ang mga ganyang klaseng lalaki may konsensya. Ang mga ganyang klaseng lalaki sigurado uh, may puso. Ang mga ganyang klaseng lalaki ay may takot. At maswerte ka pa ganon, ka-inspire.
At ang pangalawang signs mga ka-inspired na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo is laging tapat at laging totoo. O mga ka-inspired, palagi siyang tapat at totoo sa'yo. Diba? Eh, marami nga nagre-reklamo dyan eh. Marami nga nagmamaktol, maraming nalulungkot, maraming nasasaktan. Bakit? Eh, yung boyfriend nila, yung mister nila, yung asawa nila, hindi tapat at madalas hindi totoo. Kaya maswerte ka pag ang partner mo ganyan. Palaging totoo sa'yo at palaging tapat sa'yo. Diba? Pagpasalamat mo yan sa itaas at maging, maging masaya ka at huwag mong abusuin, lalong huwag mong sasayangin. Dahil baka pag pinakawalan mo yan o sinayang mo yan ganyang klase ng lalaki, ay hindi ka na makatagpo pa ng katulad niya. Kaya pahalagahan mo pag ganyan ang partner mo sa'yo. Dahil hindi lahat ay talaga namang ganyan. Maswerte ka pag ganyan siya. Signs na talaga namang ang isang lalaki ay talaga namang mahal ka. Palaging tapat at laging totoo ka-inspired. At ang pangsyam na signs mga ka-inspired na maswerte ka sa boyfriend mo o sa mister mo is siya ay tunay na responsable. Yan pangsyam at pinakahuli ka-inspired. Kapag siya ay tunay na talaga namang responsable. Diba? Eh, pag responsable ang isang lalaki, mapalad ka na din dyan. Diba? Maswerte ka na rin dyan, responsable. Diba? Responsable. May paninindigan, may disiplina, ginagawa ang tama. Masipag, may plano, uh, talaga namang masigasig, responsable. Pag ang isang lalaki ay irresponsable, ay medyo tabingi tayo dyan. Pag ang isang lalaki ay irresponsable, ay medyo sumablay ka ng konti dyan. Irresponsable. Diba? Kailan ba naging maganda ang respon- irresponsable? Kahit saan mo tingnan, pag ang tao irresponsable, lalaki man o babae, talaga naman, medyo sumablay-sablay tayo ng konti dyan. Pero pag ang partner mo, ang lalaki, ang boyfriend mo, ang mister mo, ay responsable, eh maswerte ka, mapalad ka, talaga namang magpasalamat ka sa Panginoong Diyos ka-inspired, sapagkat hindi lahat ng partner ng lalaki ay ganyan. At i-treasure mo yan ka-inspired. Sumakto lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko. At pakimessage ako. Ako mismo magre-reply sa message nyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Siyempre hindi man po libre dahil ako magbibigay ng oras o panahon sa inyo. At talaga namang effort at mahalagang advice sa mga problema nyo. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!